Dumating na kanina sina Alex at si Ibong, nagkitang. Kahit papano, meron din silang ano, huli. Tingnan natin kung ano ang huli nila.
Yung,
A- ano yan? Hindi ba yan lapu-lapu?
yung,
Uh, isdang bato, first class. Pero hindi natin <laughs> alam kung anong isda ito. Sige, lagay mo na lang dyan. Bumaksak na.
yan yung sirang kwan ano?
Oo.
Yung sira ba yan?
Hindi. Ay, styro. Hindi naman.
Ha? So yun yung sira, di ba?
Hindi ko alam. May butas na ata yan.
Yung may butas yan, yung, yung sa atin, yung ano kaya?
Ay, na, sige na. Ilagay mo na yan. Yan, malaki. Ay, tek, ano, kailangan bang ano? Unahin mo muna yung, yung medyo maliit. Yan na lang. Oh, yan laki. <laughs> Talakitok? Di ako makapaniwala.
Malapundo nga ito.
Ah, malapondo. Ayan. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kalaking talakitok. Tingnan ninyo, oh, sobrang laki. Nakakatuwa naman ito, oh. Kalaki. Siguro bumaba ka muna nga kasi ano, malaki ang isda.
Madurog ito, ano?
Siguro ipatong na lang muna dyan. Patulong ka na lang kay Alex. Eh, ang laking malapondo. Ilalagay sa ano, dalawa silang nagbuhat. Yan ang kanilang nahuli. Inabot sila ng silig, yung lakas ng alon. Yan, nilagay na sa tricycle. At i-deliver namin.
Baka hindi lang yan.
Oh, ang laki, oh. Diba mo?
Tumutok yung kwan natin, hindi kayo masira yun.
Sa mata, di ko pwede
Ayan. Against the light, ang aking ano.
Yeah. Ilang kilo?
Ang kilo yan.
Bigat nga, tama nga pa ni Alex.
Tingnan, pakita na.
Sige,
twenty-two five. Ako, mabigat pala ito.
Bigat yan.
twenty-two five.
Tama nga.
Oh, yan.
Alam nung kwan kasama namin.
Oh. Anong kilo niya?
four four.
four four.
four point four.
Okay, four point four. Mm.
Talakitok na mga pang one kilohan, two ten, mga ganyan.
Ayun, ang magandang ano presyo. Pero ang ten kilos, good size pa rin yun.
Hindi po.
Ah, hindi na.
Ano na, mga hindi po siya, hindi naman po talakitok yan, di ba malapondo yan?
Oo, pag lumaki na malap malapondo.
Mas mura po kasi yan. Ang talakitok ang pinak mas mahal.
Ah, yung maliliit.
Ah, pa. Malasugi pa yawa.
Magkano ano niya? four four fifty-four.
Ah.
Okay.